Hilux. May gani kay pulpak kaayo. Mo'y nakabugat kay pulpak man siya. May gani tong kuan no, katong nadiri ang side nakaambak gyud to lalaki o katong naka-brown. Kato naka-brown nakaambak gyud siya pero ang driver kay nara gyud diri sa sulod. Nya human kusog man jud kaayo o di gyud siya kalabang.
Papayo na ko bi.
Guniti sa day. Basig mga hulog na tong cellphone diri kadugayan.
Ala bagod gani do kwarta ko to cellphone. Nga gibutang bag nga giitsa karon oh.
Ala, katong nasa bag. Pepe mga pilay sulod ato day.
Dako to eh.
Hala, kwarta gyud.
Ilang giitsa.
Hala oy. Gilabay daw nila tong bag baka to naanod ganina dako daw kay tong kwarta dala. Nya human naanod pag gyud. Ginoo ko. Nya saan man wa Ginoo. Oh, sige. Hala o nalangkat na gud ang kuan sa ligid o kana nakuan na o nalangkat ang kuan sa ligid.
Ano ni pugos man pud siya oy.
Kana ay Ginoo ko wa pa gyud naabot.
Hello.
Sige. Ay Lord, panungan hometown Lord. Ay Ginoo ko, ningirog na pod. Ay Ginoo ko. Lord, ayo lang jud, ayo lang jud.
Alam ako dag ko ng tao do kay
Nana diri sa Manasa diri sa kuan, unahan sa Anitapan. Ambot nganong ning tabok gyud ni sila nga kusog man. Ma laoy to araon, nahinay na gyud siya pero gikuan na girescue na siya. Pero dili pa gyud. Oh, naghinay-hinay man gud katumpag diri sa kilid. Mo na maglisod ang mga nagrescue. May gani kay pulpak siya, dili ra ka, wala ra kay siya nakuan. Ah, Ginoo ko. Ay pero nahinay naman siya oh, nahinay-hinay na day. Oy, Maring, na diri sa Manasa ni siya Maring. Sa sapa diri sa village. May lagwa pa to mata to akong mga anak dito natulog akong gibiyaan.
nangurog-kurog man ako oy.
Mao gani na oy.
Wala ang kwarta gyud do na kuan naanod oh.
Naana diri sa village ni nani diri sa sapa sa village. Nya human gilabay tong bag ganina pag-ambak atong lalaki, nya human wa na absan, daghan daw kay tong kwarta dala. Ay sulod, na daw to'y kwarta sulod. O kalagi kuan naman siya oh. Kana ay, thank you. Diri ah.
Hoy, haw. Oh, sige, padaplin ta, padaplin ta. Sige, padaplin ta. Oh, padaplin ta, okay. Ilahan na daw ang kuan nun. Ambot mag-unsa ang driver ani.